Napalubog na po sa dagat ang barkong made in China bilang bahagi po ng Balikatan Exercises ng mga Amerikano at Pilipinong sundalo. Magbabalita tungkol dyan si Mon Gualvez.
Ito ang tugboat na BRP Lake Caliraya ng Philippine Navy. Decommissioned o hindi na ito ginagamit sa serbisyo simula pa noong 2020. Pero kahapon, dinala ito sa laot para sa Maritime Strike Exercise sa ating territorial waters sa West Philippine Sea na hindi kalayuan sa baybayin ng Candon City, Ilocos Sur. Kaninang umaga, pinag-astang kalaban ng BRP Lake Caliraya. Malayo pa lang, tinarget saka pinugpog na ito ng missile strike ng BRP Jose Rizal ng Philippine Navy na mayroong anti-ship missile. Nagkataong ang barkong ito, made in China. Una na nga sila nagbabala na ituturing nilang pambubuyo kapag pinalubog ang barko. Ito naman ang sagot ng Armed Forces of the Philippines.
We will be firing at the vessel, but not necessarily sink it. So just simulations po of actual events that gonna come in.
Ibig sabihin, hahasain lang ang kasanayan ng mga sundalo na sabay-sabay umatake sa kalaban gamit ang iba't ibang asset at armas mula Amerika, Australia at Pilipinas.
It's not the question kung lumubog. The question should be asked if there was really integration from all these different components during the conduct of exercise. The other platforms will not be able to fire their particular part if at the very first strike, lumubog na kagad.
Sa May 10 na magtatapos ang Balikatan Exercise. Pero ang China, pinalulutang pa rin ang isyu tungkol sa pinasok daw na kasunduan sa kanila ng AFP Western Command. Nakapaloob daw sa kasunduan ng bagong modelo kung paano aayusin ang tensyon sa Ayungin Shoal. Mariin naman itong pinabulaanan ng AFP. Pati ang Philippine Navy, kinastigo rin ang pahayag na yan ng China.
I call these zombie stories. Long dead, but yet revived from the grave. The best approach for this is to put these stories rightfully where they belong, in the grave, never to be heard again.
Ako, si Mon Gualvez, para sa One PH.